Imbestigasyon ng Kamara sa mataas na presyo ng pagkain at kuryente, tuloy pa rin. Mas paiigtingin pa ng Kamara de Representantes ang imbestigasyon para matugunan ang mataas na presyo ng pagkain, kuryente at ilan pang isyu na kinakaharap ng bansa. Sinabi ni Senior Deputy Speaker Aurelio “Dong” Gonzales Jr., mananagot ang mga opisyal ng gobyerno na mali ang gagawing paggamit sa pondo ng taumbayan. Iniimbestigahan ng Quinta Comm, na kilala rin bilang Murang Pagkain Super Committee, ang mga isyu ng agricultural smuggling, hoarding at price manipulation na natukoy na nagpapataas ng food inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng pagkain. Habang ang House Committees on Ways and Means at Legislative Franchises naman ang mag-iimbestiga sa National Grid Corporation of the Philippines upang matiyak na nagagampanan nito ang kanilang obligasyon, nagbabayad ng tamang buwis at tama ang sinisingil sa kanilang mga consumer. Kabilang din sa tutumbukin ng imbestigasyon ang napaulat ng 11.18 billion pesos na halaga ng gamot na nag-expired at hindi na nagamit na pondo ng PhilHealth, gayon din ang 612.5 bilyong pisong confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Sisilipin din umano ng Kamara ang pagdami ng vlogger at internet troll na nagpapakalat ng maling impormasyon. Sa pagbubukas po ng huling yugto ng 19th Congress, ipinahayag po ni Gonzales na kanila pa ring tatalakayin ang mga nalalabing panukala na naglalayong palakasin ang ekonomiya para po sa kapakanan ng publiko.